Ayan na oh, naghihintay na ng kanilang mga pagkain. Ayan, pakainin ko muna sila guys. Kasi meron na rin ako na kanin. Lagyan ko lang ito ng kanilang dog food sa umaga. Haluan ko lang ng konting kanin. Tapos ibibigay sa kanila. Ayan, oh, may dog food na. Yan ang kakainin nila sa umaga tapos sa hapon. Shh, alis dyan! Alis! Alis muna. Shh. Dagdagan ko lang ano ito. Oh, ayan, oh, oh. <laughs> Ay, naku. <laughs> Ay! <laughs> Oh, ayan, oh, ayan, nagwawala na. Ay, naku, doon kayo sa labas. Ayan, diba? Ayan, ayan. Nagwawala na. Oh, ayan, ayan, oh, nagwawala na. <laughs> Kakain na sila ng umaga. Punta na, punta na. Oh, ayan, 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 ayan. Hirap po. Ayan. Kakain na kasi sila sa umaga. Kaya ayan. Ayan oh, naghihintay na sila. Ayan, oo. Oh. <laughs> Ilagay ko lang muna dito guys kasi pakainin ko muna sila. Ayan. Ang dami mo na naman. Oh, mamaya pa, ay, ano na naman kita. Mamaya, ano na naman kita.
Wait lang, ano, Angel. Doon na ha, lagyan mo ng sabon. Linisan mo na doon. Kamusta yung ano, aso?
Tulog.
Yung mga ano, huwag mong papapasukin yung dalawa doon. Ayusin mo yung kwarto natin na kasi saan na yun silang dalawa?
Tulog!
Shit! Nasa loob yata yun? Ay! Ayan, tapos na sila kumain. Ayan guys, tapos na. <laughs> Iwan niya. Kasi nga nilalagay ko dyan, ayan, inaagawan sila ng mga matatanda. Ayan. Tapos na. Ayan, ang isa ito ay para sa aking isang aso. Yung itim ko. Ayan oh. Ako. Ayan guys, see you later guys. Kasi ayan oh, nandito na naman siya oh. Pakainin ko yung aking ito. Jandy! Jandy! Ay! Halika dito! Tang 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 Tuy! Maxi! Angel, halika dito! Tuy, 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 tuy! Angel! Maxi! Halika dito! <laughs> Ang aking aso.